Ako kay Noynoy Aquino na sa ngayon ay binawi na niya yung bagong patakaran tungkol sa balikbayan boxes. Uh, umuwi ako ngayon sa bahay. Masayang masaya yung tita ko, sabi niya sa akin, "Oy, um, binawi na ni Noynoy Aquino yung um, patakaran sa balikbayan boxes." Pero maya-maya, may nakita kami kung sino ba yung tinatanong niya sa akin na um, Roussel Tan. So sabi ko, hindi ko kilala yun. So ngayon, binuksan namin yung page sa Facebook. Of course, mga O F W, lagi kami sa online. So ngayon, binasa namin. Uh, uulitin ko lang yung nakita ko. So sabi ni Roussel Tan, ang dami talagang utak talangka na O F W, hindi mo na intindihin bago magsalita. Mga chismis at panggagaya lang naman alam. Kaya wala kayong asenso sa Pilipinas kasi wala kayong utak. Tama, dyan na lang kayo sa ibang bansa. Mga bobo naman kayo. Di kayo kailangan ng bansang Pilipinas dahil wala kayong puwang dito. Masyado kayong paawa effect at pabayani. Eh dapat pala binabaril kayo sa Luneta para lang maging bayani kayo ng katangahan. Pwe. Hmm. Unang-una, matagal na akong gumagamit ng Facebook at hindi ko ginawa tong video na to para magpasikat o kung sa anumang rason. Roussel Tan, para sa'yo to. Sinasabi mo na hindi kami nag-iisip bago nagsasalita at ang basihan namin ay chismis. Yun, alam mo, mabilis, ah, mabilis, mabilis lang lumabas sa bibig ng isang tao yung mga salitang ganyan kung hindi mo naranasan na magkaroon ng magulang o mahal sa buhay na nasa ibang bansa. Mapalad ka. Alam mo kung bakit hindi mo kinailangan na umalis ng, ng bansa natin. Hindi mo naranasan na malayo sa mga pamilya mo. Hindi mo naranasan na magpadala. Hindi mo naranasan na umiyak gabi-gabi dahil hindi mo sila kasama. Ngayon, sasabihin mo pa sa amin na wala kaming asenso sa Pilipinas dahil ano, kami ay mga bobo. Sigurado ka bang lahat kami ay bobo? At hindi sa hindi dahil sa hindi kami lahat ay bobo. Wala kang karapatan na sabihan ang kahit sino, maging O F W o nasa Pilipinas man, na sila ay bobo. Aba, nakita ko ang posisyon mo. Nasa assistant ka pa lang ng customs. O sige, sabihin nating senior. Ano, senior kurakot?
Nag-uumpisa ka pa lang. Nag-uumpisa ka pa lang sa posisyon mo. Paano pa pag nandun ka na sa taas? Hindi ganyan ang dapat nating mga lider sa Pilipinas. Nangunguna ka na. Ngayon, sasabihin mong edukado ka at ang mga O F W ay mga bobo at dapat lang na nandito kami sa ibang bansa dahil wala kaming ano, kapupuntahan dyan sa Pilipinas. Paano mong nasabi yun? Ngayon na bumababa ang piso, kanino nakadepende ang Pilipinas? Hindi ba't sa mga remittance? Bakit sa ekonomiya nababalanse ang dolyar? Nang dahil yun sa remittance, remittance ineng. Ano ngayon ang pinagsasasabi mo? Kung meron man dito na lumalabas na bobo, ang tanong ko lang, sana naging pride ka ng magulang mo sa ginawa mo. Lumalabas kasi na parang ikaw pa yung walang pinag-aralan. Hindi ko sasabihin na bobo ka dahil baka hindi nga naman. Tapos anong sasabihin mo? Alam mo, palalampasin ko na sana eh. Hindi ako nagpo-post ng ganitong video. Tahimik lang ako, nagshe-share ako ng mga status ko. Pero ngayon hindi mo ako mapapatahimik sa sinabi mo na to. Matatanggap ko pa iba mong sinabi. Pero nung sinabi mo na masyado kaming paawa effect at pabayani effect, dapat pala binabaril kayo sa Luneta para maging bayani kayo ng katangahan. Pwe. Alam mo, kaya ka tinatawag na bayani, number one. Oo, sabihin mong paawa kami kasi nasasaktan kami. Pero kaya ka tatawagin na bayani dahil maaawa sa'yo ang tao. Eh sa tingin mo ikaw, maaawa ba kami sa'yo? Nakakahiya ka. Ikaw pa man ang kapwa namin Pilipino. Ikaw pa man din ang nasa posisyon para umintindi sa amin. Tapos yan ang gagawin mo? Yan ang ipopost mo sa Facebook? Nakakahiya ka. Alam mo, siguro ikaw ang dapat na pumunta sa Luneta eh. Alam mo, sa dami, sa dami-dami ng O F W, ay bonggang-bongga yung pagkamatay mo. Pag binaril ka lahat ng O F W dun, dun magiging bayani ka siguro. Bayani ka ng kahihiyan sa bansang Pilipinas. Alam mo, minsan ang mahirap sa ating mga Pilipino, kayo na mga nasa posisyon. Sa halip na gamitin nyo yan para makatulong kayo. Hindi. Alam mo, dapat nga iba yung linya mo eh. Sinasabi mo, ang daming utak talangka. O baka naman maraming talangka sa custom. Diba? Baka naman, kasi di ba nga sa Pilipinas kapag umaangat yung kapwa nyo, Masakit ang loob. Hindi naman lahat-lahat yun. Pero ano na lang ba naman yung mga pinapadala ng O F W? Oo, ang iba umaabuso. Pero bakit hindi nyo pagtuunan yung mga, mga pumapasok na illegal sa mga container van? Hindi yung mga balikbayan boxes na pinagpapaguran ng mga O F W. Yung mga nasa Saudi, magkano lang ang kinikita noon? Tapos ganun ang gagawin nyo. Bubuksan nyo yung bagahe, bababuyin. Ano pang gusto nyong maramdaman ng mga O F W sa ginagawa nyo? At kung sasabihin nyo, nawawalan kayo ng kita sa tax. Ang hindi ko maintindihan dyan sa Pilipinas, ang laki-laki ng tax, twelve percent yung tax. Ikukumpara natin sa Japan, five percent, pero maunlad sila, napakaliit na bansa. Pagdating naman sa, um, pagdating naman sa Singapore, seven percent. Pero maunlad din sila. Tapos kapag dating naman sa, um, Hong Kong, wala silang tax. Kasi nga open, open dun eh. Pwede kang mag-shopping ng mag-shopping. Pero ang tanong mga kapatid, bakit ganun? Bakit ganun kaganda ang ekonomiya nila? Isa lang sagot dyan, bakit hindi natin nararamdaman yung produkto ng tax natin sa Pilipinas? Dahil pumupunta sa bulsa ng mga politiko. Kaya ikaw, Roussel, sa susunod, mag-isip-isip ka ng mga sinasabi mo kasi ikaw ang lumalabas na walang pinag-aralan. At before kong tapusin tong video na to, para sa akin, isha-share ko lang to kasi pakiramdam ko talaga napapanahon. Maski sa Biblia, Roussel, sinasabi dito, ang taong masama ay nakikinig sa payo ng masama at ang sinungaling ay sumusunod sa baluktot na dila. Ang nanglalait sa mahirap ay humahamak sa may kapal, at ang nagagalak sa kapahamakan ng iba'y mayroon ding pananagutan. Ang pinong pananalita ay di mahahanap sa mangmang, ni ang kasinungalingan sa taong marangal. Sa paniwala ng iba, ang suhol ay parang salamangka, kaya lahat ay makukuha kung may pansuhol ka. Ang pagpapatawad sa kapwa ay nagpapasarap sa samahan, ngunit ang pagkakalat ng kahinaan ay sumisira sa pagkakaibigan. Ngayon, Roussel, Hindi ako galit sa'yo. Siguro hindi mo lang talaga naiintindihan dahil wala ka sa kinalalagyan namin. Oo, may pinag-aralan ka. Pero alam mo, kung hindi mo ginawa yan, siguro mas proud sa'yo ang magulang mo. At sana, baka sakali may maganda kang future dyan sa Bureau of Customs. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko sa'yo, pero kung ako sa'yo, manahimik ka na lang.